Binuo mo siya habang nawawasak ka. Masarap makita yung taong mahal mo na masaya, lalo na't unti-unti na rin niyang naaabot yung mga pangarap niya kasama ka. Pero yung mahirap lang, habang naaabot na niya yung mga pangarap niya, ay unti-unti niyang pagbitaw sa'yo. You love that person so much and you're willing to give up everything just to be with him. Napakasakit dahil lahat binuhos mo kahit wala nang matira sa'yo. Binigay mo pa rin sa kanya para maging masaya lang siya. Binuo mo siya habang nawawasak ka. Sabi nga nila, that when you truly love someone, you don't think about how much you are giving up. You just give everything you have. Binuo mo siya sa mga pangako at pag-asa, sa mga pangarap na tila abot kamay. Pero tulad ng isang bahay na walang pundasyon, unti-unti itong bumabagsak. Ang bawat piraso ng puso mo na inalay sa kanya, naging alikabok na lang ng mga alaala. Masakit dahil kung kanino pa tayo nagiging komportable, yun pa yung mga taong hindi pala talaga nagtatagal sa buhay natin. Mahirap dahil may mga pangako na kayo para sa isa't isa, pero bigla na lang itong naglaho pag-alis niya. Sa kabila ng lahat, kahit gusto mong buuin ulit, minsan kailangan mong tanggapin na may mga bagay na hindi mo na maibabalik. Ang tanging natira na lang ay yung mga sirang bahagi ng dating pagmamahal na magpapaalala sa'yo kung paano ka natutong magpatawad, mag-umpisa muli, at pasayahin ang sarili. Kaya mahirap talaga kapag nagmahal ka at lahat binuhos mo sa kanya. Dahil pati yung worth mo, hindi mo na nakikita. Pati yung mga tao sa paligid mo, hindi mo na nakikita yung halaga nila sa'yo. Kakahabol mo sa taong winasak at dinurog ka ng todo. Alam mo, hindi naman talaga nakakapagod yung taong mahal natin eh. Alam mo yung nakakapagod? Yun yung pinaparamdam niya sa'yo.
Kaya mahirap siyang pakawalan kahit wasak na wasak ka na. Dahil nung mga panahong kailangan mo nang makakausap, siya yung nandyan, nakikinig sa'yo without any judgments. Yung feeling na alam mong nasasaktan ka na, pero mahal mo pa rin siya dahil alam mong naiintindihan ka niya. Pero kahit na ano man yung nangyari, kahit na umalis man siya sa buhay mo, yung binuo mo siya, pero ikaw yung unti-unting nawawasak. Remember that acceptance is the key to serenity. Sometimes, the hardest part of letting go is actually accepting that you can control the outcome. This is 103.1 Wild FM. Emotions Going Wild. With your hugot babe, Sugardolly.
Emotions going wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.